Bintana bago mag-Ramadan. Kaya yun, nag-uumpisa na ako. Umakyat muna ako para pakainin sila. Ayan na. Pakainin ang aking mga alaga. O, di ba? Katatapos ko lang maglinis ng hagdanan. Bintana na lang mamaya na pagtapos nila. Yung isa ayaw na naman kumain. Ayun si Gwapo, oh. Andun si Gwapo. Pinakawalan ko na yung isa, si Maganda. Kasi naiinggit siya dito sa mga kumakain. Laging gustong kumawala. O, di pinakawalan ko na lang para makasama siya dito. Si Gwapo na lang ang nandoon sa aking kulungan. Ayun, may dark na kulay, oh. Ayun siya, oh. Dalawa sila. Tatlo na ngayon. Ayun pa, oh. Tatlo na silang magkakakulay. Ilan sila ngayon? Pa- Madami. Ayan yung may singsing natin. Pag may uwak na ano sila eh. Tingnan mo yung isa. Gusto, gusto pa doon talaga kay Gwapo makikain, oh. Mayroon na nga sila dito, oh. Doon talaga nakikikain, oh. Kaya pala nauubos yung pagkain ni Gwapo. Nandiyan nakikikain yung isa. twenty-five lang sila, twenty-six. Ayaw pa bumaba yung isa. Nahihiya na naman. Tapos pag wala na, saka siya kakain. Iiwanan ko na kayo, ah, ubusin nyo yan. Para makatapos na ako maglinis ng mga bintana.